Magandang hapon mga kaibigan, sa aking mga subscriber, sa aking mga silent viewer dyan. Magandang hapon sa inyong lahat. Shout out sa inyong lahat. Mga kaibigan, itong mga nahan ko ngayon, oh. Ito yung twenty nineteen, one peso ha, upper mint mark. Saka Nonagon. Nonagon na twenty nineteen. Ito mga kaibigan, oh. two thousand two, parang almost uncirculated pa siya. Tsaka may pagka-frost. Ano, pagka-frost siya, oh. Oh. Ang lamig niya. Kaya itong isang to, ito'y very good lang ata ito, fine. Itong isang twenty twenty-one, twenty peso, lagpas manggas na siya. Bagong twenty pesos yan mga kaibigan. So mga kaibigan, baka naman pwede maglambing ng subscribe, pa-press ng subscribe, pa-press ng notification bell, pa-select ng all para ma-notify kayo pag ako nag-upload ng video. Pa-like na rin at kung gusto nyo i-share, pa-share na rin. Mga kaibigan, pag-usapan natin tong one centavo nineteen sixty-three. Ito yung one centavo na pinalit noon. Na-take up ko na ito yung history niya. Yan yung pinalit. So unahin natin yung pictures niya mga kaibigan. one centavo, issuer Philippines, period Republic, type standard circulation coins, shares nineteen fifty-eight to nineteen sixty-three. Uh, five years mintage lang ito mga kaibigan. Value one centavo, currency piso, composition brass, ninety-five percent copper, five percent zinc. Weight three point zero eight grams, diameter nineteen millimeters, thickness one point four five millimeters, shape round, technique mild, orientation coin alignment. Demonetized August thirty-one, nineteen seventy-nine. Coin alignment to mga kaibigan kasi baliktaran niya, no. Oh.
Obverse, Coat of Arms of the Philippines, Central Bank of the Philippines, Repub- Republic of the Philippines. Ito pala yung obverse niya. Central Bank of the Philippines, Republic of the Philippines. Ito yung Republic of the Philippines. Ito yung Central Bank of the Philippines. Ito yung selyo eh. Reverse. Seated man with hammer and anvil facing right, smoking volcano at right. One centavo year. Age smooth. Wala siyang engraver mga kaibigan. Mga kaibigan, oh. Ito yung tao. Kaupo. Year, one centavo. Ito yung bulkan. Ito yung bulkan mga kaibigan. Edge niya smooth. Smooth yan. Makinis. Ito tayo sa presyo niya mga kaibigan. Ang nineteen fifty-eight good, five seventy, very good nine forty, fine thirteen pesos hanggang extra fine, sixty-one ang almost uncirculated hanggang uncirculated. Oh, walang nineteen fifty-nine, nineteen sixty agad. Fine sixteen pesos hanggang very fine, forty-four ang extra fine hanggang uncirculated. Wala ring sixty-one, sixty-two na agad. Very good twenty-three hanggang very fine. Extra fine forty-one, almost uncirculated forty-four. Wala siyang uncirculated. Ang nineteen sixty-three, ito yung hawak ko mga kaibigan. Very good eight twenty, fine thirteen pesos hanggang very fine. thirty-one ang extra fine, thirty-four ang almost uncirculated hanggang uncirculated. So mga kaibigan, baka naman pwede maglambing ng subscribe, pa-press ng subscribe, pa-press ng notification bell, pa-select ng all para ma-notify kayo pag nag-upload ako ng video. Pa-like na rin at kung gusto niyo i-share, pa-share na rin. Maraming salamat mga kaibigan. Magandang hapon.